May play si Coach Harding para kay Bronny dito mga idol. Ang role niya sa possession na ito ay shooting guard, though sa buong game po eh mas madalas na siyang nagbibitbit ng bola kaysa sa normal niyang role noong mga nakaraang laro. And makakatanggap siya ng off-ball screen mula kay Koloko. Simpleng play lang to mga idol, pero dahil sa screen ni Loco ay na-delay tong defender ni Bronny, and dahil delay na, hindi na rin niya inantay na mag-recover pa to at inatake na talaga ang depensa. Mapipigilan sana nila si Bronny kung itong si Niederhauser eh nag-switch dyan. Ang kaso nga lang ay hindi. So mas madali ang drive ni Bronny ngayon. Good finish mula sa kanya to kontra sa mas mahabang defender. Ito pang isa, tatanggapin po ni Ty Johnson tong bola tapos mukhang medyo reverse po ang role ngayon para kay Bronny. Kanina 'di ba? Ganyan din mag-screen si Koloko sa kanya. Then ngayon po ay siya naman yung nagsiscreen ng ganito. Pero pampalito play pala yan mga idol kasi mabilis ang nag-cut pala si Bronny papasok. Basically, nilinlang nila ang depensa ng Clippers na tatanggapin itong isa yung bola pero kay Bronny pala. Ang ganda ng quick play nila kay Bronny kaya may help defense na dumating para pigilan siya. Okay din po na ipasa niya kay Swider tong bola sa corner kasi libreng-libre na nga yung shooter. Yan ang nagagawa ng ganitong klaseng mabibilis na play. Pinapahirapan niyo yung depensa at pinapadecide niyo sila kung saan ba dapat sila babantay. Hindi pinasa ni Bronny yon pero na-foul naman siya. Habang playoffs po sa fiftieth season ng P B A, no, ay may up to twelve thousand pesos na bonus pa rin po si one X sa una niyong hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan, mapa N B A, P B A, Japan B-League, FIBA o iba pa idol. I-click nyo lang ang link sa ating komento at i-type nyo na rin ang ating code na nakikita dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. Actually, sa buong laro po maganda yung ginawang depensa ng Clippers talaga overall, as a team man yan or individually. Nag-struggle si Knecht at iba pang mga players ng Lakers dahil sa depensa nila, pero si Bronny ay maganda ang scoring night. Okay to na nakikita natin siyang nagkakaroon ng I S O opportunities, although hindi po ako naniniwala na makakakita tayo ng maraming ganito mula kay Bronny if sa mismong Lakers team na siya naglalaro. Kung makikita ninyo dito rin po sa second quarter na bigyan siya ng mga point guard duties kung saan may mga mangilan-ngilan na nahuhuli yung pasa niya at nasisipa ng kalaban. Tulad dito na magpapasimpleng bounce pa siya kay Koloko nung may pick play sila. Pero na-predict pa rin ng kalaban na ipapasa niya yon sa big man. If ever man na lumusot to, eh assist kay Bronny yan. Pero hindi naman kasi point guard na point guard talaga ang laro niya. More of a combo guard siya. So ito rin yung bagay na dapat niyang i-improve. Nagpasimpleng pasa rin siya rito pero ang depensa ay hindi kasi nakaset. Nagpipick play na tong dalawa ng Lakers pero isa lang po ang defender ng Clippers sa side na iyan. So good recognition din to mula sa kanya na sinugod niya rin kagad ang depensa kaya nung bumigat na to sa kanya, masyado nang malalim din para makapag-help ng maayos. Nice drop pass. Itong mga nakakalaban ni Bronny dito mga idol eh mga legit N B A players din ha. Cam Christie to, draft pick ng Clippers last year. Tapos nung nag-switch, Jordan Miller naman na draft pick din po ng Clippers noong twenty twenty-three. So mga players to nakasama talaga sa main Clippers team pero na-hold niya yung sarili niya sa mga ito. Mas maganda pa nga yung nilaro niya kaysa dito kay Christie eh. Kung walang N B A talent to, walang kumpiyansa yan na i-combo move itong si Miller tapos iskoran siya ng harap-harapan.
Mintis to mga idol pero parang ngayon ko lang kasi nakita tong si Bronny na magbitbit ng bola tapos hindi niya ipapasa. Binabanggit lang natin to mga idol kasi laging namamasa rin naman to. And to see him na ganitong inaako yung possession, eh parang unti-unti na talagang nagkakaroon siya ng kumpiyansa sa kanyang laro, which is good thing nga kasi hindi naman tayo haters sa channel na ito. Again, kontra pa to kay Christie na kinuha bago sa kanya noong draft last year. Mas malaki to pero ginagamitan niya ng katawan, good to see na rin talaga yan. Yung depensa rin talaga nitong Clippers, eh fina-force ang Lakers na kumuha ng mga one-on-one isolation kasi switch everything ang ginagawa nila. Pagka may screen, switch kagad, kita nyo? Kaya mga ilan-ilang beses din po nag-switch si Baldwin dito kay Bronny mga idol. Ngayon, may advantage na siya kontra dito sa big man. Kumpiyansa na rin talaga siya. Olats yung Lakers dito sa laro na ito mga idol, pero ito yung best game po ni Bronny ngayong Summer League. Nakitaan natin siya ng mga possessions na mas tumatagal ang bola sa kanya kaya mas nakita natin ang kanyang laro. Hindi ito perfect, oo. Pero base sa napanood ko, eh belong na talaga siya sa mga nandito sa court. Yes, nakatulong na James yung pangalan na nasa likod ng jersey niya. May nepotism naman talaga doon at hindi natin maikakaila yon. Pero kung laro sa laro lang din, mas maganda pa ang nilaro niya this game kaysa sa mga ibang draft picks na kinuha bago siya. Naniniwala ko na hindi dapat natin binibigyan ng pressure yung mga ganitong fifty-fifth pick ng draft. Pero since James nga ang apelyido niya, wala. Inilalagay talaga natin siya sa microscope almost every time. And yung bata sa laro na ito, nag-deliver din. Kitang-kita nyo yung kumpiyansa sa laro niya na unti-unting nabubuo. This game po ay nagkaroon siya ng team high na seventeen points, five rebounds, and five assists. Kaya ano masasabi niyo sa naging laro ni Bronny mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.